Ano ang function ba ng ating kidneys?
Yeah. Ang kidneys kasi tagasala yan ng ating katawan ng mga toxin. So, nilalabas niya yung mga toxin ng katawan.
Opo.
At the same time, tumutulong din yan sa paggawa ng pula ng ating dugo.
Opo. Oo.
Siyang nagbibigay ng hormones para mas-stimulate yung ating mga bone marrows or bones para gumawa ng dugo. At the same time, tagagawa rin ng ihi para if ever may misbalance sa intake natin ng fluid, nilalabas na yon para hindi tayo malunod sa sarili nating iniinom na tubig.
Opo. Ayun. Doc, meron kagad mga katanungan. Ito ay pinadadala kagad sa ating studio, no? Halimbawa, grabe na daw yung kanyang kidney problem, o CKD na siya. Ano yung mga steps ng treatment na ginagawa sa kanya?
Well, depende muna kung anong stage mo ng CKD.
1
There's such a thing as CKD 1 to 5.
to 5.
Naaayon yan dun sa pinakita mong slide kanina na depende yan sa glomerular filtration rate.
Aha. Yung GFR niya.
Yeah, yung GFR.
Okay.
Yung CKD 1 to 3, trinitreat mo na yan ng medical.
Medical.
Pinapahaba para hindi mapunta sa CKD 4 and 5.
Okay.
Pag CKD 4 kasi, most likely, nag-a-advise na kami on to prepare on the renal replacement therapy. Ano yung mga yon?
Okay. Okay.
Nabanggit mo rin kanina sa slides mo, yung renal replacement therapies, pwedeng hemodialysis, pwedeng peritoneal dialysis, tapos kidney transplantation.
Hemodialysis. Okay. Doon muna tayo sa hemodialysis, Doc, ha? Can you talk a little bit about it?
Okay.
Kasi maraming mga iba nagtatanong, wala silang idea. Bakit may nakikita daw sila yung iba may butas sa leeg, yung iba naman may butas sa kamay.
Tusok. Yeah.
What are these, Doc?
Well, yung hemodialysis sa main of renal replacement therapy na ginagamit yung dugo. Ipapadaan mo yung dugo sa machine para masala yung toxin, ilalabas tapos ibabalik yung dugo sa katawan.
Opo.
Yung sa leeg, nakatusok sa leeg, ang tawag doon is yung acute hemodialysis access catheter or IJ catheter.
Aha. Oo.
Ginagawa po namin yun pag kinakailangan na kaagad-agad i-dialysis ang pasyente.
Bakit? Ano yung nakikita nyo sa kanya, Doc?
Oo, kasi dyan na yung sinasabi mo kanina na yung mga pasyente, yung mga kababayan natin, mahilig magpakasakali, siguro, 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 hindi nagpapa-check up.
Aha. Oo, yan.
So, pag hindi ka nagpapa-check up, pagdating mo sa ospital, may mga simptomas ka na. Nahihirapan ka ng huminga, mali na yung sensorium mo, hindi ka na kumakain.
Oh.
Yun yung mga indikasyon kasi na kailangan ka ng dialysis para tanggalin yung toxin sa katawan mo. So, pinaka-importante talaga is regular check-up. Regularly, wag nang ipasiguro, ipasakali yung pag-check up.
Okay.
Dapat regular ma-check up para alam mo kung nagkakaroon ka nga ng sakit sa bato o hindi.
Kanina sabi mo yung sa leeg ay panandalian.
Opo. Yeah.
Kailan, Doc, nalilipat doon sa braso naman niya?
Okay. Ang recommendation po kasi, ang sa leeg is mga isang buwan lang yan. Kasi catheter-based port yan.
Oh.
So, it's really prone to infection.
Oo. Aha.
Ayaw natin yon sa mga pasyenteng nagkakaroon ng sakit sa kidney. So, Ang recommendation po namin is magkaroon ng fistula, yung sa kamay.
Oo.
That's the fistula, which is a chronic form of hemodialysis access. Para pag gumagana na, hindi naman porke nakabitan na kayo dito sa kamay ng fistula, magagamit ka agad. Yes.
Ah, okay. So naghahantay pa.
Yo, mag-aantay tayo ng mga 4 hanggang 6 na linggo bago maghilom yon at magamit pang dialysis.
Oh, so mayroong mga 1 month na nandun sa kanyang leeg and then naghahantay tayo ng 4 hanggang 6 na linggo.
Yeah.
So mga 2 weeks pa siyang maghahantay after natanggalin ito, dito lilipat sa braso.
Yes. Yes.
Ayun. Okay. Ngayon, Doc, yung peritoneal dialysis na banggit mo kanina, ano naman yun?
Opo. Yung peritoneal dialysis po kasi sa form of renal replacement therapy na ginagamit mo yung peritoneum sa loob ng tiyan.
Aha.
It's a natural filter. The peritoneum is a natural filter.
Aha.
So, magkakabit po kami ng tubo dito sa loob ng tiyan, sa may peritoneum, and then mag-infuse ng fluid, tapos ilalabas din.
Okay.
Paglabas ng fluid, nasala na yung toxins ng katawan, kasama na dun sa paglabas dun sa peritoneal fluid.
Okay. Yung kaninang nabanggit mo, Doc, hemodialysis, sa dialysis center ginagawa yon.
Yes, you have to do it 3 to 3 times a week sa dialysis center, hospital-based or a private hemodialysis center.
And how long siya nandoon sa dialysis center?
Usually, 4 hours yan per session.
4 hours per session at 3 times per week.
Yeah, 4 hours per session. 3 times per week.
Eh, what about yung peritoneal dialysis?
Yung peritoneal dialysis, yes, ang peritoneal dialysis is you do it at home.
Saan yan? Ah, home-based. Oo.
Home-based. Sa unang pag-initiate ng peritoneal dialysis, i-admit muna namin kayo, tapos tuturuan kung paano nyo gagawin yung peritoneal dialysis. Tapos, pag marunong na po kayo, pauwiin po kayo at kayo na po magda-dialysis sa sarili nyo. Every day.
Every day naman yon.
Every day.
7 days a week.
Yes, every day.
Pero gaano siya katagal na gumagawa nitong peritoneal dialysis?
Usually, may mga iba-ibang types of peritoneal dialysis. May CAPD, mga ganyan, ambulatory peritoneal dialysis.
Okay.
Depende po sa lifestyle na pwedeng angkop dun sa pasyente.
Okay. So at least pwede siyang magtrabaho pa rin kung work from home siya, no?
Pwede po. Pwede po.
Ayun. Ngayon, Doc, alam natin na may mga tao na bagamat nagda-dialysis na sila, eh parang unti-unti nagdi-deteriorate pa sila.
Opo.
So, kailan nalalaman o kailan pinapayuhan ang isang pasyente na baka kailangan na ang kidney transplant sa inyo?
Okay. Magandang question po yan, Doc. Kasi po, ang transplant, pinakamaganda pag hindi pa siya nagdadialysis. That's what you call, pag hindi pa siya nagdadialysis, that's what you call preemptive
Oh, pakiulit yan, Doc, kasi yung mga nanonood sa atin.
Preemptive kidney transplant.
Kidney transplantation. Oo, kasi as you know, pag nagda-dialysis ka, habang tumatagal ang dialysis mo, nagkakaroon ka na ng komplikasyon sa katawan.
Oh, yes.
Kasi hindi natural na way ng paglinis ng katawan ng hemodialysis saka peritoneal dialysis.
Oo. Okay.
The only way na magkaroon ka ng natural na way para malinisan yung toxin is kidney transplant. Maglagay ka ng bagong kidney doon sa pasyente.
Okay.
Bakit preemptive ang pinakamaganda? Mas less ang complication kasi dahil hindi pa nagde-deteriorate ang pasyente from all the years of waiting ng hemodialysis or peritoneal dialysis.
Okay. You said preemptive yung kidney transplant, Doc, no? Can you take us through the process, no, na yung paghanap mo ng kidney, o kung ikaw naman ay magbibigay ng kidney, sino ang pwedeng magbigay ng kidney, and so on.
Yeah. Okay.
Sige, Doc.
Okay. Ang kidney transplant po, hindi mangyari unless may donor. Tatlong klaseng donor po ang pwede po sa'yo.
Tatlo.
Tatlo.
O, sige, Doc.
One is yung living related donor, kamag-anak.
Related, kamag-anak.
Oo, up to fourth degree of consanguinity pwede yon.
Yung sinasabi mong kamag-anak, Doc, blood-related.
Blood related.
Hindi kamag-anak dahil sa kaasawa. Ah, okay.
Hindi. Actually, pag mag-asawa, that's the second type. It's non-related.
Non-related.
Non-related. Di sila magkaano-ano, but they can do the donation because they have emotional attachment.
Okay. Okay. Yung sabi mo kanina, doon sa kamag-anak, hanggang fourth consanguinity.
Degree. Yeah.
Meaning, ano yan, Doc? Pinsan, pamangkin, ganon?
Pinsan. Hanggang pinsan pamangkin.
Hanggang pinsan, pamangkin. Okay. O, yung isa naman, non-related,
Okay. Non-related, hindi mo kaano-ano. Pwedeng barkada mo, kaibigan mo, katrabaho mo.
may artistang ganyan, Doc, ha?
As long as they're willing to donate their kidney, that is what you mean, parang altruism. They give their kidney as a gift to you.
Oo. Alam mo, Doc, yung artista na singer na Selena Gomez yata, ay nabasa ko yun eh.
That's not related. Yes.
Na dahil love siya nung kanyang best friend, binigay yung kidney.
Yung binigay yung kidney.
Isang kidney. Ah, okay.
Marami pong ganyan, marami pong ganyan po.
Maraming ganyan. Okay. So, yung pangatlo, Doc,
Yung pangatlo is yung deceased donor, yung galing sa brain death patients na kinukuha namin yung mga organs nila para matransplant sa mga nangangailangan.
Doc, dapat nagmamadali kung sakali, no? Tama po ba kung ito ay recently deceased?
Pag ganyan po, nire-refer po sa amin, it's not really cardiac. Ang sinasabi niyo is circulatory death.
Aha.
What I'm talking about is brain death, which is legal sa atin. One, yes, brain death.
Brain death.
Glasgow Coma Scale 3, yung wala ng pupillary reflexes.
Okay. Okay.
So, yan yung mga, by law kasi, they're already dead. Brain death.
Okay.
May law sa atin which is the Republic Act 7170, the Organ Donation Act of 1991, which legalizes brain death as the legal form of death. So, Habang tumitibok pa yung puso, nagper-perfuse pa yung dugo sa mga organs, we can retrieve those organs and then transplant them to people in need.
Okay. There was a time kasi, Doc, na meron akong isang ID card na finill upan asking me if I'm willing to be a donor ng organ.
Opo. Yes. Yes.
Nag-okay naman ako, no?
Yes.
And then, alam niyo naman yung mga napapanood natin sa mga TV series na halimbawa, na-aksidente, tapos patay na pala yung pasyente, pero kailangan at pwede gamitin yung kidney niya.
Yes. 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 Yes.
Pwede ba yun, Doc? Do we have that facility here?
Yes, we have that facility.
Ah, we do.
We do that. Going back to yung consent na sinabi mo, Doc.
O, sige po.
Tinatanong ko po, tatanungin ko po, nagmamaneho po kayo?
Opo.
May driver's license po kayo?
Opo.
Did you see at the back of your driver's license?
<laughs> Hindi ko naman binabasa eh. Meron ba nagbabasa sa atin nun? Nandun ba yun?
Basahin niyo po. Nandun po, sa likod ng driver's license niyo po, na gusto niyo pong mag-donate at nandun po ang blood type.
Oh.
Ang pakiusap lang po namin pag umuo po kayo dun sa driver's license niyo is you tell your legal next of kin. Asawa ninyo, kamag-anak.
Ah.
Kasi po, kahit na meron po kayong dokumento na pinirmahan na gusto niyo mag-donate ng kidney, we always get the consent of the legal next of kin before we get the organ.
Legal next of kin.
Yeah.
O, yung mga drivers dyan, ha? Basahin ninyo yung driver's license nyo, ha?
<laughs>
<laughs> Nasa likod, nakalagay pala doon.
Yes, if you want to donate your organs.
Ah, kasi dati ibang card yung pinirmahan ko pa, Doc.
Yes.
I think it's about the blood as well as organ donation.
Yes. Yes, yes.
Okay. So, ngayon, Doc, ito yung katanungan. Kasi sabi mo, may facility tayo to retrieve, no?
Yeah. Yes.
Paano nangyayari doon, Doc? Halimbawa, let us put it in a street scene.
Okay.
Nagbanggaan at parehong pumanaw sila dahil nahulog sa bangin.
Okay.
Okay. Ano na ang next step na mangyayari dito?
So, yung mga yan po, yung mga pasyente na yan, usually nadadala sa ospital on life support.
Okay.
These patients are dependent on the respirator, sa cardiac drugs, mga gamot, pero patay na sila kasi hindi na gumagana yung utak nila.
Okay. Okay.
So, itinatawag po sa amin yan sa HOPE, sa Human Organ Procurement Effort ng National Kidney and Transplant Institute.
Paki-repeat that, Doc. HOPE.
HOPE, yes, Human Organ Procurement Effort.
H-O-P-E. Effort.
Yes.
Who calls HOPE?
Usually, mga ospital, may mga QR codes yan.
Yung ospital. Aha.
And they refer these patients to us.
Opo.
Kasi the main thing is, dapat ma-identify kung sino itong mga to. Okay? Ang gusto po namin sana, yung mga GCS 5, nare-refer na sa amin and below para matutukan namin.
Pakiliwanag yung GCS 5, Doc.
Well, that's the Glasgow Coma Scale, yung diwa ng pasyente.
Okay. Okay.
Okay?
So pag screen ninyo, pag pababa ng pababa, usually Glasgow 15 ang perfect. Magandang diwa, nakakausap mo, gumagalaw ng sarili. Pag bumababa po yun, you're nearing coma sa GCS 3.
Okay.
Ang pinakamababa is GCS 3.
Okay. Okay.
So, once they reach mga 5, 4, 3 na GCS, they usually call us para i-assess na namin sila kung pwedeng mag-donate po yung deceased donor.
Ah.
But hindi po kami pwedeng mag-intervene unless we talk to the relative and get the consent.
Okay. Yung consent na po ba yun eh oral o pwedeng kailangan may pipirmahan?
Kailangan po nakapirma po.
Ah, may pipirmahan.
And the declaration ng brain death has to be made by two doctors that is not involved in transplantation.
That means yung attending doctor at the time sa ICU probably ay a neurologist.
Yeah. Yeah. And a neurologist usually. Yeah.
You mentioned neurologist, so kailangan po ba kakabitan pa ng EEG yung pasyente?
Kasama po yun sa workup pag-evaluate.
Pag-evaluate.
Kasi po, kinakailangan masigurado namin na GCS 3 talaga po yung donor. We always check. Kasi, syempre, baka mamaya may pag-asa pang mabuhay yung donor, reversible yung pagkakoma ng pasyente.
Mhm.
So, we don't touch those kinds of patients.